Sa mga oras ng mga kagipitan, sino ba ang malalapitan? Diyan mo masusumpungan kung sino ang mga maaasahan. Marami kang pagdadaanan, marami kang pakikisamahan, maraming mararanasan, ngunit ang lahat ng ito ay kapupulutan. Sa oras na nagigipit, saan ba dapat lumapit? At sa tuwing problema ay sumasapit, sino ba ang karamay na malapit? Diyan mo makikita ang tunay na nagmamalasakit talaga, ang mga hindi umaasa, ang mga tumutulong na kusa at lagi mong kasama. Mahirap makipaglaban kung hindi ka naman nila sinasamahan at ikaw ang laging naiiwanan sa mga responsibilidad na hindi na nakakayanan. Makikita mo ang mga totoo kung mananatili sila sa'yo, lalo na sa madilim na parte ng buhay mo kung sasamahan ka nito. Tanggapin ang mga katotohanan, may mga oras na ikaw ay masasaktan. Ngunit ang sakit na ito ay isang katibayan na hindi lahat ng tao kaya kang pahalagahan. Tara, kain na na malala! <laughs> Ginisang upo sa giniling!